May mga tao na nung sila'y nangangailangan ay chat ng chat at tawag ng tawag sa'yo. Hihiram sila ng pera tapos magsasabi sila sa'yo ng araw kung kailan nila babayaran. Pero once na makuha na nila yung pera o makahiram na sila sa'yo, ay parang wala na. Parang wala lang nangyari. Parang wala silang hiniram. Sumira na dun sa pangako ng pagbabayad tapos hindi ka na nila kilala. Naalala ko nung pandemic, ang daming nag-chat sa akin. Nagsabi sila na hihiram sila ng pera, tapos may mga kanya-kanya silang dahilan. Siyempre dahil pandemic, naintindihan ko, maraming nawala ng trabaho. Tapos kami naman mga public school teachers ay patuloy yung sahod. Kaya ang ginawa ko, through GCash, ay pinahiram ko ng pera. Pero natapos na yung pandemic, kahit isa ay walang nagbalik ng hiniram nila. Ang sa akin lang, bilang pasasalamat dun sa tumulong, ay kailangan magbayad. Kasi yung perang hiniram nyo, ay gagamitin din yon ng taong hiniraman nyo para naman sa pamilya niya. Hindi mo man lang maibalik yung perang hiniram mo doon sa araw na pinangako mo, ay magsabi ka man lang ng ah, pasensya na, ibabalik ko yon pag nakaluwag-luwag na. Huwag niyo sirain ang tiwalang binigay sa inyo nung taong nagpautang sa inyo. Kasi sa totoo lang, kapag marunong kayo magbayad, ay makakahiram ulit kayo kapag nangailangan kayo. Pero kung hindi kayo marunong magbayad ng utang, ay darating ang panahon na wala na kayong matatakbuhan at mahihiraman.